Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Well, huli ka mga ka-AlDub. Aksidenteng nakunan po sa video sina Kathryn Bernardo at si Dominic Roque na magkasama nga po. Ito yung kumbaga lagi nating pinapaliwanag at lagi po nating sinasabi na kung si Alden Richards nga po at si Kathryn ang may relasyon, hindi na po nila yan itatago pa. Hindi na po talaga nila yan kumbaga ililihim pa sa iba. Pero dito po lumalabas yung katotohanan na mas pinili po ni Kathryn si Dominic Roque. Samantalang kung tatanungin nyo, eh ano nga po ba ginagawa ni Dominic Roque sa Canada? At bakit nga po ba sobrang sweet niya? Di po ba? Kasi hindi mo naman aakbayan ang isang babae kung wala kayong relasyon. Di po ba? O baka may mag-react yan. Di, bodyguard lang yan. Over naman sa bodyguard. Di po ba ang trabaho ng bodyguard? Eh, safety. Hindi mo siya po pwedeng akbayan. Di po ba? Nandun ka lang sa front na hawiin mo yung mga taong lalapit sa kanya. Pero dito, ibang usapan na yan. Di po ba? Ito yung... Ngayon alam nyo na mga ka-AlDub kung bakit nga po ba biglang dumistansya sina Joross, Jeff Chan at si Kakay. Real talk to, at saka si Maymay, di po ba? Halos yung mga malalapit nga po o yung mga nakasama nga po nila sa Hello Love Goodbye, eh biglang di po ba umatras? Yung tipong tama ka Mister Destiny, lahat ng may, ng dating nakasama nila sa isang yate, eh talagang nung una Alden lahat po sila eh. Pero bigla pong nagtikom yung mga bibig nila, hindi na ganong pinag-usapan. Ngayon dito huling-huli po, di po ba? Off-cam. Kumbaga hindi siguro nila alam na i-upload to sa social media na makikita nga pong magkasama sa Canada. Di po? Kaya nga po nakakapagtataka, di po ba? Yung sikreto nabubulgar, walang lihim na hindi nabubulgar sa ngayon. Kasi twenty twenty-four na eh. Iba na po yung, yung mga gadget na ginagamit at ang bilis na po ng internet. Sana nga po ng mga panahon ng AlDub, di po ba? Siguro kung ganito tapos alam natin na mag, magsushooting sa ibang bansa ng, sa I A M, di po ba? Sa Paris na sila Menggay at si Alden Richards. Mas marami pa pong magaganda, no? Sa Broadway, pag pumunta tayo, maraming off-cam na talagang mahuhuli mo gamit yung mga high-tech na cellphone ngayon. Di po ba na kahit malayo, makukuha mo kasi yung iba hindi na ina-upload kapag ka malabo eh. Hindi po ba kapag ka kailangan lalapit ka pa bago mo makuha magandang video, kaya lang pagka malayo, pagka in-upload mo, hindi siya maganda yung kuha. Di po, real talk to mga ka-AlDub, kasi ganun yun eh. Nakakuha rin tayo ng cellphone na ganun. Talagang kailangan malapitan yung picture mo nga lang pagka hindi maganda ano, hindi mo na siya ipopost eh. Kasi kumbaga malabo na yung camera, medyo ano-ano pa, di po ba? Eh iPhone fourteen pa yung kalakasan na maganda yung mga picture, eh magkano yung iPhone fourteen? Di po ba? Ah, iPhone fourteen, iPhone seven po, iPhone four, ano ba? <laughs> Nagdagdagan. iPhone four po mga ka-AlDub. Pasensya na po kayo ha. Baka may dumaan dito na isang galit na galit sa akin. Nag-bash. Ano iPhone fourteen? twenty fifteen walang iPhone fourteen. Meron iPhone four. Di po ba? Kaya sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, kinokorek ko na rin yun sa akin, di ba? Para wala silang masabi. Para yung mga pahayag natin eh talagang mapapaisip ka. Sa ngayon mga ka-AlDub, ito na yung malupit. Ito na yung naka, nakakalungkot na balita para nga po sa mga taong kumbaga nagsasabing may relasyon sina Alden Richards at si Kathryn. Basag na kayo. Di po ba? Huwag nyo nang ipilit dahil yan po yung totoo. Sa mga nagpipilit po, sa mga nagsasabi na kumbaga move on ka na Mister Destiny, mag-, may karelasyon na si Kathryn at si Alden Richards. Ito po resibo na ang karelasyon ni Kathryn Bernardo, walang iba si Dominic Roque. Hindi po ba? Ganyan naman po tayo mag-imbestigay. Ganyan naman po tayo kumbaga mag kumuha ng mga update. Di po ba? Napakahusay natin sa pag kumbaga pagkakalat ng mga impormasyon base po sa mga kumbaga nakukuha natin. Kaya nga sabi ko kung sa social media po, iba na po yung panahon ngayon, di po ba? Dahil po pwede kang maghanap kung gugustuhin mo maghanap. Pero kung nag, nandiyan ka lang, nag-aantay, eh wala, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, ako, never po tayo nagpapa-apekto kasi alam po natin yung buong kwento at buong istorya. Kaya nga po sinabi ni Alden Richards na magpapapresko na siya eh. Dahil alam niya na etong si Kathryn ay karelasyon si Dominic Roque. Di po ba? Ngayon nakikita na po ng dalawa pong mata ninyo. Kayo na po magsabi at humusga.
Di po ba na kung sino nga po ba talaga yung nagsasabi ng totoo at nagsasabi ng fake news? Kasi kitang-kita naman po eh, kahit balibalik rin natin yung senaryo, kahit sabihin nila na ganito ganyan, di po ba? Dahil eto na nga po yung hinihintay ng iba. Eto na nga po yung mga tanong na kung saan talagang mapapaisip nga po kayo. Oo nga, Mister Destiny. Kitang-kita naman ang dalawang mata kung sino nga po ba talaga yung nagsasabi ng totoo at nagsasabi ng fake news. Di po ba? Kaya nga po ang tanong, anong ginagawa ni Dominic Roque sa Canada? Guest ba siya? Kasama ba siya sa pelikula ng Hello Love Again? Pero kung kasama siya, hindi rin naman po pwedeng ganyan yung papakita mo. Hindi po ba? <laughs> Ngayon masaya po ako mga ka-AlDub kasi kumbaga kahit papaano naisasampal natin sa kanila. Sa mga nagsasabing may relasyon si Alden Richards at si Kathryn, eh mapapaisip sila. Hindi po ba? Ang ibig kong sabihin, mapapaisip sila bago sila mag-react, bago sila mag-komento sa atin, eh kumbaga yung yung tipong mag-iisip muna sila ng sampung beses, no? Bago sila magsabing fake news yan. Ngayon, wala naman po sila magagawa eh. O ibig kong sabihin, hindi nila matatanggap to. Maraming reaksyon ng komento na hindi, ano lang yan. Kumbaga baka, baka napunta lang yan, baka namasyal lang yan, baka ibig kong sabihin, baka malay mo na na may pinuntahan ka mag-anak, tapos nakakita si Kathryn, kaya ganun na nangyari. Diba? Yun naman po yung pambasag nila sa akin eh. Yun naman po yung lagi nilang ipapali, isasabihin. Di po ba? Na kumbaga literal na magkaibigan lang. Common sense na lang po sa mga nagsasabi ng ganito ganyan, sa mga nagsasabi na may relasyon sina Alden at si Kathryn. Ito na po yung patunay. Dito malalaman nyo kung sino nga po ba talaga yung nagsasabi ng totoo at nagsasabi ng fake news. Di po ba? Sa ngayon, masaya po ako mga ka-AlDub kasi ramdam natin yung presensya. Ramdam natin kung sino nga po ba talaga yung totoong karelasyon ni Kathryn. Di po ba? Kasi nakaka-, natutuwa lang po ako kasi ang daming bumabati ko sa akin, pero ngayon mapapaisip sila. Marami nagsasabi sa atin ng mga ganito ganyan, pero kita nyo naman po at ramdam nyo naman kung gaano nga po ba karami ang mga taong nagmamahal at sumusuporta sa AlDubnation. Di po ba? Dito po sa video na to, ebidensya at resibo o pagpapatunay lang po kung ano nga po ba meron sina Alden Richards at si Kathryn, kung may relasyon nga po ba sila o wala. Hindi po ba? Kayo na po makapaghuhusga niyan. Sabi ko nga po sa inyo, ako, Kumbaga masaya po ako sa mga napapanood natin, nakikita, lalo na nga po kapag uh, may mga update na naninira po sa channel ni Mister Destiny. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.